Oy! Haha! Senator Bato! <laughs> Panay ang bato sa iyo ngayon ng mga warrant. Naalaala ko tuloy ang mga pinagsasasabi mo noon na handang-handa ka na sa warrant na iyan, handang-handa ka nang humarap sa uh, international court na iyan. Ang tanong, ngayon panay ang bato sa iyo ng mga warrant, gayon pa din ba ang plano mo, ang pag-iisip mo? O ngayon eh, gusto mo nang magtago? O gusto mo nang uh, sumailalim muna sa Senado para hindi ka mahuli? O pumunta ka kung saan-saan para hindi ka maabot ng warrant? Habang binabato ka ng mga warrant na yan, are ang payo ko sa iyo, gumanti ka. Hmm. Pero ang ibabato mo ay hindi bato, kundi tinapay. Iyon ang turo sa atin. Batuhin mo ng tinapay. Mm.